Thanks God it's Friday! At syempre, bago tayo mag-pa-fresh at matulog at enjoy ang Sabado at Linggo bukas, nais ko lang i-flex sa inyo ang laman ng paper bag na ito. Kasi kanina, yung aking former na advisory, kumuha siya ng 137 kasi mag-aaral siya sa Laguna. So, kailangan yung 137, di ba, kapag magka-college and all, ganyan. So, nung pagkuha niya, dumaan siya sa amin at nabigay siya sa kanyang mga teachers at isa ako sa nabigyan. So, ito talaga yung kagandahan kapag ano, love ka ng estudyante mo, <laughs> assuming. So, ito yung advantage ng pagiging teacher kasi minsan may mga estudyante talagang sobrang thoughtful. So, shout out kay Nash. Galingan mo sa iyong school, sa iyong college life, and of course, sa iyo bilang future civil engineer. So ngayon, mag-unbox lang tayo. Ipapakita ko lang sa inyo yung laman kasi sobrang natuwa ako. Sobrang natuwa ako sa binigay niya sa akin. Napakadami. At syempre, hindi ko naman ito kayang ubusin. Kaya ito yung aking isi-share sa aking mga jowa. Charot. Sa aking mga pamangkin. So, ipapakita ko sa inyo kung ano laman nito. So, tingnan nyo, meron akong Toblerone. And then, of course, meron akong Big Oven Brownies. At meron tayong mga, ayan, oh my gosh! Meron tayong Toxic Lock. Ayan, oh, grabe ang bigay sa atin, ang dami. And then, of course, meron tayong pikon ka na ba? Meron tayong pekon. <laughs> Ayan, pekwan. Ayan, oh, di ba? Tapos meron pa rin tayong Safari. Ah, di ba? Very nice. Ang dami. Matutuwa ang mga pamangkin ko nito kasi hindi ko ito kaya ubusin kasi kasali ako sa Biggest Loser. So, nagda-diet ako. Ayan. So, meron akong have a break, have a Kit Kat. Ayan, isa. Dalawa. And then, of course, ito, nabawasan na to kasi binigay ko na sa pamangkin ko. Pero meron ako nito, ano to? Every Bite. Parang cookies to. Parang Big Oven din. Of course, ito ang pinaka-bet ko sa lahat. Ang dry mango. Kasi favorite ko talaga as in. Bumibili pa ako nito sa online tsaka sa Metro ng madami at kinakain ko ito. At ng isang upuan lamang. So, ayun lang. Share ko lang sa inyo to. So, hindi ko ito pinapakita kasi ano, hindi ko ito pinapakita. Pinakita ko nga. Hindi, gusto ko lang i-share to at very, very happy ako kasi naalala ko na aking advisory kahit naman na medyo mataray ako advisor. So, thank you so much, guys. At sa lahat ng mga bibisita sa akin. So, you know the drill. Bye!